Kay ano ang
Hala. Hala, may bagting.
unsa na?
May bagting.
Unsa na?
May iro.
Unggoy on
Oh, gawang ang iro. Oh, ipos, may multo. Oh. Hala.
Kay Jesus na pa na alarm.
Yawa ni oy. Kuya ang lugar ni oh, ipos.
Jesus na na alarm pa.
Ipos may multo oh, may mumo. Hala. Wala tao.
Ano ginabugbog-bugbog lagi niya
Ato man gud oh.
Then,
pang? Paano ginabugbog-bugbog niya lagi niya?
ha? Oo. Gani.
Kay ano ang
Ambot, saan ni?
Pa dito lang pa sa mga unggoy. Kamo lang dito eh, atod sa ko sa balay. Magsulod na na ang mga unggoy pang.
Ha?
Magsulod na na mga unggoy.
Oh, magsulod to mga unggoy.
Dara.
Oh, magsulod. Sulod sila. Ay gibagting naman.